Hello po sa ating lahat. Napakaganda ng araw. <laughs> Hindi mainit. Sana laging ganito, no? Okay, so nandito tayo ngayon sa maliit na garden natin. So yan, may mga talon, ano, talong. Okay. So yan siya. Oops, ano rin yan, oh. Okay. Ayan. Okay rin. <laughs> Nung isang araw, kumuha na tayo, ngunit mayroon ulit. Okay. Ngayon, bakit natin ipinapakita ito? Ito, ang punto natin ay tayong mga Pilipino, hindi tayo magugutom pag nagtatanim tayo, nagsisikap, nagsasakripisyo. Ayan, ano. So, ito, hindi naman tayo full-time dito. Kung minsan nga, 1 week wala tayo dito, pero mayroon pa rin mga bunga. Ang plano ko i-expand ito, no, para maging magandang halimbawa sa mga tao rito. Okay. Yan. Actually, yung garden natin ay hindi ito ang pinaka-topic natin. Kundi ang talagang pinaka-topic natin ay yung, okay. <laughs> Ang pinaka-topic natin ay yung nangyaring INC Peace Rally dyan sa Quirino Grandstand. Okay. So, yan. Ngayon na sinasabi na ang rally na yan ay para sa kapayapaan kasi peace. INC Rally for Peace. Ngunit sa ating naobserbahan, hindi talaga peace yung nangyayari. Kundi ito ay political rally.
Aywan ko lang kung yan ay talagang plano ng INC, ngunit maliwanag na sa speech nitong si Rodante Marcoleta, talagang kwan yan, ano, politics yung natalakay dyan. Ngayon, nung una talaga, way back, I think 2000, mga 18, 19, bilib ako dito dahil sa mga hearings na okay, hindi nakakalusot yung mga tinatanong. Especially yung mga doctors na involved dyan sa kwan noon, sa yung pagbibigay ng supply para sa COVID. So in other words, maraming mga doctors ang, o marami yung mga hindi lang doctors, ano, yung mga medical staff, practitioners na kumita. Pati yung mga politiko mas <laughs> kumita pala yung itong mga politiko. So mayroon niyang sinasabi na sa Pharmally, billion-billion ang nalikom. Alam ko karamihan sa atin ay pamilyar sa issue na yan. Okay? Ngayon, so yan, maraming talagang dahil sa pagtatanong nitong si Marcoleta, it was proven na maraming nag-violate o kaya maraming nagkapira, ano. Ngunit sinubaybayan ko yung kwan, yung mga sumunod na updates ukol dito, wala rin. So para bang wala ding naparusahan sa mga nagkasala. Kaya sabi ko, wala rin pala, no? Pagkatapos, talagang maliwanag na maliwanag itong si Marcoleta ay congressman para lang sa mga Duterte. Talagang kwan ito, die-hard Duterte supporters. Basta ibinuka niya yung kanyang bunganga to speak up, speak na para Duterte yung kanyang sasabihin. Okay? Tulad nga itong impeachment. Talagang against dyan sa impeachment. Ngayon, dapat niyang isipin na talagang maliwanag na maliwanag na maraming mga Katiwalian ang nangyari sa office ng Vice President as well as sa Office of the DepEd Secretary noong nanunungkulan pa si Inday Sara sa Department of Education. Okay. Kung ikaw ang ordinaryong tao, talagang makikita mo yung katiwalian. Ngunit pag itong si Marcoleta na ang nagsasalita, as if kuwan ano? Okay. Ngayon, parang gusto, sana i-kuwan niya, i-explain niya ito. Paano nagastos yung 125 million na confidential funds within 11 days at saka December na yan, siyempre wala nang pasok, etc., etc. Pagkatapos yung mga resibo, kung titignan mo talaga, kahit hindi ka abogado, invented o fiction. Fiction yung transaction as well as fictitious naman yung person involved. Okay. So maliwanag na maliwanag. Ngayon, kung talagang wala silang kasalanan, wala kasalanan itong Vice President, okay, sige, di kan, i-explain niya yung situation. Okay, i-explain niya na ganito ang yung pera ay napunta sa diyan dahil yeah, okay naman. Hindi yung basta tatanungin na lang ito, eh talagang galit na galit na siya, no? So, dapat talaga hindi ganyan yung situation. Okay? Pagkatapos, ito ano, pati kamatis, presyo ng kamatis, na-mention niya doon sa message niya diyan sa INC rally. So, 20 raw, ano, 20 pesos na raw per kamatis. Pagkatapos kung titignan mo, ang biniblame niya ang presidente. Ano ka ba naman na Marcoleta? Eh, pati presyo ng kamatis sa kwan, i-blame mo yung presidente. Okay? Para sa akin dapat ang kwan dyan ang let's say Department of Agriculture kung bakit ganito ang situation. Okay, pagkatapos sana dyan sa Kongreso, gagawa na lang kayo ng batas para matulungan yung mga farmers. Kasi Binabasa ko yung mga ano, maraming info about agriculture. Marami talagang lugar dito sa Pilipinas na marami silang tanim na kamatis, ano? Ngunit ang problema, walang storage, walang ano, yung mga kamatis ay kinukuha ng mga middleman na kumikita. Ngunit yung mga farmers ay wala, kaunti lang ang kita. So, siguro diyan sa Kongreso, gagawa kayo ng mga batas na makakatulong sa farmers like yan, magtayo kayo ng kwan, ano, yung dapat may mga lugar na mayroon talagang storage system. Pagkatapos encourage ninyo yung ano, yung anong tawag diyan, cooperative para matulungan yung mga farmers. So, hindi ibig sabihin basta may problema, kwan na lang ang presidente na lang ang immediately ang ma-pinpoint as the culprit. Okay? How about yung kwan, yung kapalpakan din ng Kongreso kung saan ikaw ay membro, i-take for consideration yan, ano? Eh pagkatapos, yan, galit na galit yan dyan sa Quadcom hearing. Ngunit yan ay initiated ng Quadcom. Okay? Hindi agad i-blame yung president. Dahil may separation of powers, di ba? Okay. Kaya grabe talaga itong kwan, ano? Basta talagang ni kwan niya yung bunganga niya. Puro Duterte. Sana isipin din niya ito, tignan mo itong mga Duterte, talagang ang loyalty nila sa China. Maliwanag na maliwanag yan, ano? China ang loyalty ninyo. Kaya sana wag na wag natin iboto itong si Marcoleta. Dahil hindi naman sa ngayon kasi magsisinitor. Ngayon, pag mananalo yan, sino ang yung kanyang priority? Eh, yung mga Duterte, wala sa bayan, ano? At saka talagang yung sinasabi niya, very illogical. Pagkatapos, yan sa INC Rally, sinabi nila that is a peace rally. Rally para sa kapayapaan. Ngunit tignan mo yung kanyang sinasabi. Puro politika. Puro ano, pag criticize sa government, pag biniblame ang kung sino-sino, etc., etc. Hindi deserve ng taong ganyan ang may ganyang kaisipan na maglingkod sa atin. Eh, dapat ay yung mga tao na maglingkod sa atin ay yung mga tao na talagang mahal ang ating bansa, may sense of nationalism, pagkatapos talagang ang loyalty nila ay sa bansa, para sa kabutihan ng bansa, hindi yung particular political dynasty, a particular political family, at saka iba pa, ano. So, ganyan ang tingin natin. Kaya masasabi ko, wag na wag nating iboto itong kwan. Yan ang aking opinion.